Hello, hello mga kaibags. At ayun, narito naman tayo sa one thousand pesos challenge. At syempre, para mas maganda, uh, gusto ko may kasama akong mga follower ko. Ano? At ayun, may kumasa doon sa challenge natin na one thousand peso challenge, challenge kung saan uh, bibili tayo sa palengke kung saan naabot yung one thousand pesos natin. At shout out, ito yung mga kasama natin si Sir Mark Angelo Gotis Abesamis. Ayan, maraming maraming salamat. At so tara, sundin muna natin siya sa may tabing dagat. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga followers ko. At mabuhay kayo. Paki-like, share, and follow nyo na lang ang video na to. Baka ikaw na susunod na makasama ko sa vlog ko.
Sa araw, sa ulan, hindi lumilihis.
May nag-ano rito. Hintayin natin siya dito. Ano ba yan? Hi! Let's go! Mamamalengke lang tayo. Ayan si Sir Mark.
Po.
Si Sir Mark, ayan.
Yan.
O tara. Sama ka sa akin. Mamamalengke tayo. Sige ka na rin. Kasya ba tayong tatlo?
Opo. Baka Majuli Vegas tayo.
Baka mahuli tayo. Baka mahuli tayo ha. Ayan, kasama natin dalawa. May isang beauty queen dito. <laughs> So game na tayo sa one thousand peso challenge. Eh kay Sir Mark oh. Game. Doon muna tayo sa ano. Doon muna tayo. Hi Kuya Nilo. Wala. Sige, tingnan natin. Sa manok. Nag-aaral ba kayo?
Ako po fourth year college.
Ah, anong course mo?
Ah, uh, ba, besides math po, teacher.
Ay, ah, teacher. Shout out yung mga natin. <laughs> Dito, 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 dito. Mamaya, mamaya, mamaya. Bibili mo ng manok. Ayan, kay brother, oh. Teka lang, tago natin yung mukha natin. Baka makilala tayo. Ayan. So, titingnan natin kung magkano yung maabot na isang libo natin.
Yes.
Teacher, anong major mo?
Mathematics.
Oh, magaling sa math. Ikaw, ma'am. Tingnan natin kung anong maabot nito. Alright. Pwede na yan. Okay. Magaling ka sa math, di ba?
Yes.
Okay. So, titingnan natin, magaling ka sa math to eh. Tingnan natin kung magkano.
Mapapasubok pa talaga ako.
Oo, uutangin natin. Utangin natin yung brother. Pwede ba utang? <laughs> Sige, magkano yan?
one seventy-six po.
one seventy-six. Unang gastos natin, one seventy-six. Tingnan natin. Okay. So, sir, one seventy na lang natitira sa pera natin. Magkano na natitira? Ah, one seventy na gastos.
one seventy yung nagastos.
Oo.
Ano na lang?
Dito tayo, dito tayo. <laughs> Magkano na lang natitira?
eight thirty.
eight hundred thirty na lang. Dito tayo kay ano? Alejo.
Alejo.
Yan.
Yes.
Sponsor natin to eh.
Oh.
Dati pala sponsor. <laughs> Eh, eh, hindi pa na sponsor. Iba-iba na tayo eh.
Kasi gusto niyo yung ang
Tingnan natin. Uh, one thousand natin.
Mm-hmm.
Ayan, pwede na yan. Magkano lang tila sa pera natin?
eight thirty.
eight thirty.
one seventy-five.
one seventy-five.
Ay.
Magkano na lang tira?
Oh my God.
Napasubo ang teacher natin.
Papasubok na talaga ako.
<laughs>
Grabe.
Napasubo ang teacher natin. Major in math. Thank you, thank you. Magkano na lang, teacher?
Ano?
<laughs>
Teacher ka na. Ayan. Pwede bang ano?
Magkano na lang?
Pwede bang mag-calculate na lang?
<laughs> Sige, bili pa tayo. Ah, bili na, buto-buto eh. Shoutout mo na kay brother ko. Ayan. Isda naman tayo, isda. Ah, isda.
Lamarang, makulit.
Eh, eh, magkano yan?
Ha? May lamarang ako ganito.
Magkano yan?
May lamarang sila.
Magkano yan?
forty ang kilo. Meron pa kami bago.
Magkano luto yan?
Prito sabaw.
Prito, sabaw?
Oo, oh, paksiw.
Yung ulo mas mura.
Mura ito, ang ulo. two twenty kilo.
Ah, okay.
Okay. Dala! Dala na!
Konti lang, konti lang. Di naman ako, di naman kasi ako nakain eh.
Ay, konti na ba?
Kayo ba pag namamalengke kayo, ano?
Ano na? Oh, wala kayo sa akin. Ay, pangalan ko.
Oh, ayan, ayan.
Ilagay mo.
Ayan, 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 ayan.
Yan!
<laughs>
<laughs> Ang bilis naman yan!
Oo, oh, makikita na yun lahat. Ayan.
Oh, dito kayo bibili, oh.
Pwede na yan. Oh, sige.
Charo, fish vendor.
Charo, Charo. Ate Charo.
Kaya Ate Charo.
Magkano na lang?
Wala, wala pa kalate.
Okay na yan.
Okay na.
Magkano na yan?
Wait lang.
Tama, ang bilis ng pera, sir, di ba?
Yes.
Saglit lang. Dati, nung araw, oh, one ten.
one hundred ninety, one ten na lang. one ten na lang, one ten.
Magkano na lang ang pera natin, sir?
Tira natin ay five hundred forty-five.
five hundred forty-five.
one ten, may discount.
May discount pag bumili dito.
Thank you so much.
Thank you.
May isda na tayo, may manok na, may
Oh, tapos ano pa?
Bigas na lang.
Bangus pa, bangus, bangus.
Bigas na lang. Thank you.
Mga pang-ulam. Sige, thank you.
Yes.
Tingin tayo dito ng bangus, sir.
Looking for bangus.
Ilan taon na, sir?
Ah, twenty-two po.
twenty-two? Dito tayo ba? Eh si ma'am. Ano pangalan mo, ma'am?
Rona.
Rona. Ma'am, pabiling bangus.
Ano pong bangos? May Batangas po kami.
May taga Bicol?
At taga Bicol, wala po.
Ah, wala. Kala ko may Bicol na ganyan eh.
Ilang pa, at saka ay Bulakenyo, Bulacan.
Ayan. Ito, magkano to? Mga ano lang, mga ganyan lang, magkano yan?
Dito, sir, ay one
one fifty na lang. Magkano lang pera natin ni teacher?
Yeah.
<laughs>
Oh.
Human calculator to eh, magalit ito.
Now.
Ate, magkano yung ano mo, isda mo ganyan? Ang kilo? O, sige. Kalahati lang.
Pakalis kasi mo na rin. Babalikan namin. Yan kay Ate Grace. Dito ko bumibili kasi mura doon sa mga bilhin natin yung mga ano. Ba't parang na, nababa na yung energy ng dalawa? <laughs> Ito kay Mami. Mami, magkano yung isda mo? Ayan. O, sige, one fifty.
One, two.
Pakaliskisan niya na po pamprito.
Let's go. Oo, kasi binigla ako.
Kilo. Uh, fifty. Yun. Magkano lang pera natin, teacher?
one forty-five na lang.
one forty-five. Saan na kaya abot ito?
Saan naaabot yan?
one fifty.
Mami Rona.
<laughs> Tatlong kilo ng bigas.
Tatlong. Tatlong kilong bigas.
<laughs> Ayun.
<laughs> Food trip na talaga, no?
Ay, sorry.
Full package na.
Sa kayo na, sa kayo nakatira, sir?
At barangay Tabinda.
Sa tabi dagat talaga. Thank you, Mami. Tapos, siguro pwede na natin kunin mga... Ayan, bagong gawa yan, bagong gawa yan.
Ayun,
Hey, yay, yay, yay.
Bike ako, biker.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Ay, sige.
Ah, five star glass.
Oh, five star glass. Meron ako nasa helmet ko eh.
Ayan. Sino ba yung pumara sa akin nun? Glass and aluminum din.
Ay, shout out.
Ayan. <laughs> Thank you, ah. Ah, bye-bye. Okay, so, saan area kayo?
Tapat na tapat ng district.
Tapat ng district.
Palo ako sa'yo, baka gusto mo.
Ay, nakapalo ka.
Oo.
Sige. Okay. Sige po, sige po. Sige, ah, uh, papakainin muna natin itong dalawa na to. At napagod to eh. Ate, dalawang lomi. Lomi Batangas. Kasi hindi pa. Alright mga kaibags, maglalagay ulit tayo rito ng uh, sticker. Kasi maraming nahingi dito. Ayan, dito yun ah. Kay Ali. Ali. Ayan, marami dyan. Kuha na lang kayo dyan. Uh, isang large lang mga kaibags. Isang large. Itanim mo na to. Diyan oh, pwede na dyan. Oh. Okay, game.
Suot mo na. Ay, thank you, sir.
Nagawa ko ng logo niya. Gumawa ko ng logo niyo. Nakita niyo ba yung logo niyo? Ginawa ko? Oo. Oh.
Na-share na nga po.
Ginawa ko yun siya. <laughs> Ayan, hi. <laughs> Ma'am, pasok na kayo rito. Kain na kayo doon. Ah, oo nga yun. Gwapo mo naman. Sige po. <laughs> Sarap po ang pagkain dito. Quality. Ay, ganito. Iiwanan ko na kayo rito, sir. Kasi may gagawin pa ako. May isa pa akong lakad. Ah.
Sige po.
So, paano? Maraming maraming salamat. Mag-enjoy kayo sa pagkain dito. Invite nyo naman sila na kumain dito sa Ali Lomi, Batangas. Nag-iisa lang yan.
Ali, Lomi Batangas.
Yeah. So, ayan, maraming maraming salamat uh, sa sponsor ko syempre sa Ali Lomi Batangas. Nag-iisa lang yan. Sa Radyo Servisyo, Gumaka, Rest Carl's Auto Detailing Shop sa may Kamuhagin, Consorte Motors sa may Peña Francia, uh, G M K Hardware sa may Barangay Panikihan. Yan, maraming maraming salamat sa mga sponsors ko. Kay Madam Susan La Chica and Family, kay Ma'am Cheryl Grisula. At yan, kung gusto niyo magpa-sponsor, huwag na kayo lumayo pa. Game na. Deal na to. Uh,